Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones. Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Isang maulang umaga pa rin dito sa Metro Manila, pero at least hindi na binabagyo, ha? Ngayon po ay uh, Huwebes, uh, twenty-five na ng uh, Hulyo twenty twenty-four.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
May pahabol na report pa si uh, ano, uh, Army, oo.
Si Army.
Wala po sa one oh five point three Radyo Natin Guimba. Uh, Ma'am Army.
Yes, uh, good morning, uh, Sir Angel, Miss Cheska. Maulan pa rin uh, <laughs> na umaga pala at sa lahat ng ating uh, listeners nationwide. Uh, ilang uh, barangay sa bayan ng Guimba, Nueva Ecija ang binaha dahil sa pag-apaw ng sapa dulot ng uh, Super Typhoon Carina at ng habagat. Ito ay dahil sa tuloy-tuloy na buhos ng ulan magdamag kagabi. Kaya umabot sa loob ng bahay ang tubig sa mga uh, purok uh, ng, uh, sa Barangay Tampac uno at uh, Barangay Nagpandayan. Sa situational report naman ng Guimba Disaster Risk uh, Reduction Management Office as of seven thirty A M kaninang umaga, katamtamang ulan na lamang ang nararanasan sa munisipalidad, ngunit above normal level na ang mga ilog. Nananatiling passable naman ang mga daan sa lahat ng klase ng bihikulo at walang nai-report na malawahang power at communication interruption. Naka-standby ang uh, mga rescue teams at equipments, gayon din ang relief goods para sa mga mangangailangan nito. Sa report, nagkaroon din ng road clearing operation sa highway sa Barangay Cabaruan kaninang alas kwatro ng madaling araw dahil sa tumbang puno ng kamatsili. Samantala, kasama ang lalawigan ng Nueva Ecija sa mga suspended ang klase sa lahat ng antas uh, pribado man o pampubliko at uh, ganun din ang pasok ng mga government offices, habang ang mga pribadong mga negosyo at tanggapan ay magdidepende sa kani-kanilang management. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin one oh five point three Guimba, Nueva Ecija. Ito po si Army Carranza, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Miss Army, partner. fifteen minutes o fourteen minutes makalipas ang alas otso ng umaga.
Radyo Natin Nationwide. Radyo Natin.